Ayan mga idol, ang pogi kong insan mga idol. At saka si Sir Eyong mga idol at si Sir Jeffrey mga idol. Mga pogi kong kasamaan. Yung sabi ng insan ko mga idol, foreman na daw siya mga idol. O, insan, ano yung pakiramdam na foreman ka na ngayon?
Relax.
Ha?
Relax.
Relax? Ayan mga idol, foreman na daw siya mga idol kasi puti na yung helmet niya mga idol. Ganon kalupit yung pogi kong insan mga idol.
Foreman lagi na libre sa merienda.
Oo. Kailangan librehin mo. Librehin mo yung mga tao mo kasi foreman ka na pala. Ah, ayan, foreman na daw yung pogi kong insan mga idol.
Pinapalibre.
Ayan, manlilibre na to ngayon mga idol kasi foreman na daw siya mga idol. Puti na daw ang helmet niya mga idol. Ganon kalupit ang pogi kong insan mga idol. Veterano. Veterano, malupit talaga yung pogi kong insan mga idol. Oh. Tuwan-tuwa siya mga idol, foreman na. Tuwan-tuwa.
Kanya kalupit na mga idol.
Ganon kalupit.
Masipag kayo mga idol kasi
Ito yung
Sahod na, sahod.
Ano mga idol, hindi na.
Ito yung sinasakyan ko kanina mga idol. Oh. Natusok yung puwit ko mga idol sa bato-bato mga idol. Mahirap pala magpadulas-dulas mga idol.
Libre na yung foreman idol kasi
Bato-bato, hindi napigilan doon mga idol. Oh. Bato-bato mga idol. Ang sakit ng puwit ko, natusok sa bato-bato mga idol. Durog diretso. Sakit. Dapat pala yung sinakyan ko pantay para hindi masakit doon sa puwit mga idol. Ayan, ganun kapogi yung mga insan at mga kasamahan ko mga idol. Malulupit talaga yan mga idol. Veteranong veterano. Sanay na sanay talaga. Ayan. Kung sino man nag-share nit, ha?